What's going on? Moira, pinaglalaruan mo ba kami?
Robert, hindi. Hindi ko kayo pinaglalaruan. Tinatanggap ko na. I'm letting you go. Kung talagang mahal mo si Lyneth, hahayaan ko na kayong maging masaya.
Moira, pwede ba tumigil ka na? May asawa ako.
Ay, o nga pala, kasalanan nga pala yun sa Diyos.
At wala naman akong balak.
Ang pwede mo sigurong gawin, hintayin mo na lang yung mag-grant yung petition namin for annulment ni Robert. Tsaka mo na lang asikasuhin yung annulment niyo ni Carlos.
Pwede ba, Moira? Huwag mo nga planuhin ang buhay namin.
Sorry, nagsasuggest lang naman ako.
Sincere ka ba talaga? Or sarcastic? Kasi Moira, kilala kita. Masama kang tao.
Pasensya na, Lyneth. Wala naman akong balak na ganun. Don't get me wrong. I'm all for love and happiness. But I'm trying to save you from destroying yourself. Sabi nga sa Proverbs chapter six, verse thirty-two, for the man who commits adultery is an utter fool, for he destroys himself.
Wow. Talaga namang minemorize mo pa, no? Para lang ma-recite pa talaga sa harapan namin. Alam mo, Moira, huwag kang mag-alala. Hindi ko sisirain ang sarili ko para sa'yo.
Pasensya na eh. Hindi ko naman gusto ma- <laughs> alam ko namang naiinis ka pa rin sa akin eh.
Eh kasi nakakainis ka naman talaga eh. Pwede ba, Moira, tigilan mo na to?
Dad, ano ba? Bakit ba hindi ka naniniwala kay Mommy?
Zoe, Robert, tama na, tama na. Sige na, huwag na tayo mag-away. Ah, please, tama na.
Tuloy-tuloy po ang saya dahil may mga palaro pa po tayo. Open po ito para sa lahat. Kaya kumuha na po tayo ng mga partner natin.
Tayo, partner tayo ah. Kayo, partner kayo. O, tara, tara, tara.
Lyneth, pwede ba mag-partner tayo?
Tita Lyneth. Sige na po. Mag-partner na kayo ni Mommy.
Tara na, Lyneth.
Excuse me.
Annalyn, look! The world is healing.
For once, yung mommy mo at yung mommy ko, hindi sila nag-aaway. <laughs> Tingnan mo.
Sana nga talaga, simula na to ng magandang bagay para sa pamilya natin. Isa pa naman to sa mga pangarap ko na magkaayos yung mga nanay natin.
You know, I'm so glad that Mom finally moved on from Dad. Kasi yun naman yung pinakamabigat na dinadala niya eh. Yung broken marriage nila. Alam mo, sana laging ganito.
Annalyn, partner, tayo.
Partner
Sorry ah, pero may partner na ako eh.
Ha? Sino?
Oo nga, wala namang nag-aya sa'yo ah.
Hello? Siyempre yung ate niya. Ano ba? Tara na. Huwag na nga.
Tayo na lang, partner.